Itong si Abalos, ginagawa niya pong tagapagligtas yung sarili niya sa mga imaginary victims niya.
You know, doon sa sinabi ni ma'am, ako ay tagahanga ng SMNI, no? Doon sa sinabi ni ma'am na yon, ginagawang bida ang sarili. Sounds like a narcissist, ah? Parang gano'n na. May imaginary victims. So, sinungaling. Maggagawa-gawa ng biktima ko na eh. Parang galawan talagang commu. Tama si ma'am. Parang galawang NP. Well, sa sobrang successful naman kasi ng mga taong mapanira, no, sa kasaysayan natin, they are very successful na linlangin ng taong bayan at paniwalaan ang sarili nilang mga kasinungalingan. Sa sobrang successful nito, may mga political groups na rin siguro, sa tingin ko, na inadapt yung ganitong taktika. Taktika ng pagkakaroon ng trolls, taktika ng pagsisinungaling, taktika ng paggagawa-gawa ng mga, kumbaga sa Amerika, parang false flag attack, yung mga ganun, false flag. Yung kunwari, atakihin mo yung sarili mo, tapos may gulo, tapos magre-respond ka. They have determined na yung taong bayan madaling lokohin pag naggawa-gawa ka ng something imaginary na kalaban o nanira ka ng tao, siya kunwari yung kalaban, tapos they will join hands with you. Kasi napakadaling isuko ng kalayaan kung ang nanganganib ay ang iyong safety at kabuhayan. Lalayo na ako ng konti, kagaya ng pandemic na yan. Napakadaling isinuko ng mga tao ang kanilang kalayaan para sa safety. Ewan ko. Anyway, nakakalungkot lang isipin na lahat na lang ay taktikang ganon ang ginagawa because they do not have the personality of Rodrigo Duterte, di ba? Si Rodrigo Duterte kasi yung talagang genuine, may balls, may conviction, may charisma na all by himself. Sarili niya pa lang, yung vloggers o yung taong bayan nag-gravitate na towards him kasi yung charisma niya may basihan, may resulta eh. May resulta yung mga ginagawa niya at may napatunayang totoo. Hindi gawa-gawa, hindi imaginary accomplishment para iboto siya. So, walang makakapi nung political strategy o nung political na atake ni Duterte. Kasi nga, totoo eh, genuine eh. So, ang ikakapi nila yung taktika ng mga may makinarya, taktika ng may pera, taktika ng mapanira. So, malamang doon sila nakikipag-alyado ngayon.
Masakit nito, para na naman tayong mga loko-loko nito. Masakit. Anyway, whatever happens, let's just pray for our country na hindi ko alam. Ang dali-dali nating maloko. Even ako, ang dali-dali nating maloko. We're hoping na when someone showed us kung paano mag-govern ng tama ay gayahin man lang sana o tularan man lang sana. Pero hindi eh. Ang tinutularan lagi, papaano manatili sa power, paano magmukhang bida-bida, paano maggawa ng mga imaginary na gulo. Kasi may pera sa gulo, kaya ayaw ng mga politiko ng peace and order eh. Gusto lang nila yung thought na ako ang nakapagpatigil ng kaguluhan dyan. Yun lang ang gusto ng mga yan eh. Pero yung totoong ayusin mo yung bayan, ayaw nila kasi may pera sa gulo. May mga sektor na pwedeng mag-donate because meron kang target na ayusin ko, no. Meron kang gulo-gulo ko, no. Meron kang disaster ko, no. Na pwede naman siya nang naiwasan o pwede naman siya. And hindi ko masisi yung mga kababayan natin hindi yun naiintindihan sapagkat majority of us busy lamang sa sarili nating buhay, mag-survive, kumita ng konting pera, isang kahig, isang tuka. So ganun tayo ginawa ng society. Hindi lang sa society na ito, hindi mo lang basta pwedeng sabihin na tamad ka, wala kang pupuntahan. No. Meron talagang sistema rito na kumikilos na isang kahig, isang tuka ka. You have no time na magreklamo. You have no time to file cases. And you have no resources to file cases. So you will remain oppressed so that we can control you.